Pakaganda naman dito. Ayun oh. Wow. Nawalan siguro ng preno ito. Ayun oh, nawalan ng preno yan. Yun oh, bumangga mga kaprobinsya oh. Yan yung parang lighthouse. Dito pala tayo dadaan dito sa kaliwa. Kaya dito pala tayo dapat. Yun oh. Ah. Uh, uh, uh. <laughs> Hirap nga lang. Pero mas okay na to kaysa dyan sa may taas. Na parang tingin ko hindi talaga kakayanin ng mga motor na kagaya nitong sa atin na hindi naman pang off-road. Dito, medyo kaya-kaya pa to. Oh, dito may resort dito mga kaprobinsya oh. Parang may ganitong lugar sa amin mga kaprobinsya oh. May mga puno ng nyog tapos nandyan yung dagat. Oh. Ayos. Limpos Beach Resort. Ayos mga kaprobinsya oh. Ganitong ganito yung lugar namin sa probinsya. Ganyan din yung bato oh. Yan, ayos dito. Okay okay dito. Oh. Tapos meron din silang mga cottage. Oh, di ba? Ayos. Ganda rito mga kaprobinsya. Oh. Sa susunod, o kung naghahanap kayo ng mga maliliguan, lalo yung mga barka, magbabarkada, oh dito oh. Wow, ganda rito oh. Ayos mga kaprobinsya oh. Solid. Ano? Ganitong ganito yung probinsya namin sa, sa Surigao. Ganyan oh, may mga puno ng nyog, tapos ganyan din yung bato. Ganyan din yung dagat. You know, ganyan din yung bato sa tabing dagat. Hindi siya buhangin. Astig mga kaprobinsya. Oh, dito sementado na. Okay na dito. Okay. May natuklasan na naman tayong kakaiba dito mga kaprobinsya. Ayun oh, ganito sa amin. Yung sa amin na Star Beach, ganitong ganito. Pakaganda naman dito. Ayun oh. Wow. Pwede ka lang siguro mag-ano dito ng tent, tapos maglagay ka lang dyan ng tent oh, para hindi ka na umupa ng cottage.
Okay. Oh. Solid. Okay to dito mga kaprobinsya. Pwedeng pwede. Dito, libre lang to sigurado. Dito ka dumaan. Ano? Oh, meron pa ditong parang ta kung tawagin dyan sa amin. Oh. Oh, di ba? Wow. Libre lang siguro yan dyan. Libre lang siguro yung ligo rito. Oh, di ba? Libre lang yan. Ah. Oo. Grabe to mga kaprobinsya. Off-road na off-road talaga. Oh. Ah. Mukhang may semento na tayo nakikita. Sana. Iyan na yun. At tuloy-tuloy na yun. Ah. Whew. Grabe. Whew. Solid. Wow. Oh. Ito mga kaprobinsya, oh. Nawalan siguro ng preno ito. Ay no, nawalan ng preno yan. Yun oh, bumangga mga kaprobinsya, oh. Kawawa naman. Kumusta kaya yung mga sakay niyan, ano? Grabe kasi paakyat to mga kaprobinsya, oh. Sobrang paakyat. Pagka hindi talaga condition preno mo dito, good luck na lang sa'yo. Tapos ang dami pang mga ganyan, oh. Parang nanggagaling sa taas. Mga bato-bato. Wow, grabe. Adventure. Ito yung adventure talaga. Oh. Tapos, ito, parola. Ito yung kanilang parola. Ayun, oh. Pasok tayo. Pwede naman yata pumasok dito eh.
Yan. Ah. Tingin tayo dito mga kaprobinsya. Pahinga muna tayo kaya. Pagpahingahin muna natin yung ating motor. Hop. Hop, delicates. Malambot. Tras. Lu Lulubog tayo dyan. Dito tayo. Dito tayo ng matigas na way. Eto. Yan mga kaprobinsya. Wow. Ayos, parola. Ayun, no? I love Lobo. Galing. Dagat. Kaso bangin. Ayun, no? <laughs> Ayun, I love Lobo you. I love Lobo you. Galing ah. <laughs> Dito tanaw na tanaw mo yung mga padaan mga kaprobinsya. Oh. Di ba to guguho? Malambot eh. Ayan oh. Wow. Ayun mga kaprobinsya. Astig. Galing eh, no? Yan yung parang lighthouse. Continue mga kaprobinsya. Op, dahan-dahan.
Oo, si. Hindi ko na alam itong mga dinadaanan <laughs> natin mga probinsya kung saan ang lusot. Pero may daan pa naman. Oo. Ito. Tingnan natin kay Google Maps. Itanong natin. Ayun o. Lobo. Malabrigo. Ang layo pa. Grabe. Okay lang yan mga probinsya. Kaya natin yan. Siguro wala na tayong masyadong dadaan ng hirap dito. Puro hirap na yung pinagdaanan natin dun sa kabila eh. Oops. Wow. Kaliwa. Okay, mukhang sementado na mga probinsya. Mukhang okay na yung kalsada rito ah. Wow. Whew. Sulit. Nakaligtas rin tayo mga kaprobinsya. Dito medyo okay na yung kalsada mga kaprobinsya oh. Grabe. Natiis natin yon mga kaprobinsya. Kaya saludo ako kay COVID eh. COVID! Galing mo! Ayan yung kalsada na yun mga kaprobinsya, yung kadugtong ng ating mga dinaanan, no? Oh. Maganda siya. Kaso lang, hindi pa nga tapos. Madami pang hindi tapos na sementuhin na daan. Kaya mahirap.